Sa bahay ko! Halika na! Gusto na namin, yung, yung mga batang yun, di ba yung nasa bahay ang punan? Tama ka yan. At sila na kayo ng mga <laughs> uh, Excuse me, please, Ako ba ilalagay mo rin dyan sa garpo ngayon? Siyempre hindi! Alam mo, may aaminin ako, Sue. Kung unang palang kita nakita, nakita na ako, Sue. Ano nga? At alam mo, naging masaya nga ako nung nalaman kong gusto mo ako makita, saka makausap. Alam mo, hindi mo ko sinitatanong anong sinala ko sa buhay ko. Siyempre, malungkot. Pero ngayon, nandito ka na. Hindi na magiging malungkot. Dahil ikaw na akong magiging yes. <laughs> So, aside from being a tendera, telegraph driver, and a uh, albulary, what else you do? I want to get to Tignan mo papakit-pakit oh, mo? Pinatawas ko si Teddy para malaman kung sino'y nilagay ang sa kanya. mo ba siya? Pwede dong pakisabi sa kanila, tigilin mo yung mga ginagawa niya at saka tanggalin niya yung sa mga bata. At saka, iplitin niya yung ko yung niya ako. Excuse me, no? Ayoko magpakasa sa'yo. mo din ako mahalin. At sa oras na ay kayaking mahaligan. Hey! walpo oh, ka na habang bu, sisimula ko na pakikipagtugalikus sa mga duwende. eka, may hati ko pa? ka, ko mga duwende, Pahihirapan ko siya, para manamtaman yung sakit na pinagwani sa yung to, support na ako kita, go, okay, John. Supporta, go, go, right, ah.

Chris! Okay, sige na Chris. muna yung mga bata. Tanggalin ano mo na yung isang mo, mamabait naman mo. Wala ka sa yun. Mahuwa ka sa kailangan. Mahuwa ka sa akin. Ayoko na. Ayoko na. Talaga nagmamatigas ka, ha? Ewan pa mo talaga kung talaga ng pako Ha? Ha? Roy! Ano ba yun? hataw na! <laughs> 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 Pwede lang ako. Ano yung ko sa ko ng blaster ng dumating? Doon ko na ko eh. Ano ko to sa akin ng lolo. Idalagay kita dito. Wag was Hey, ma'am! ko mo? dyan? Wag ba yan? Hindi rin alam niya ang sa... Oh, na lang. ka ay tanggol mo pa rin ako kahit masama yung gali ko. Imbis na hayaan mo ako makulong sa bote, eh. naglaban mo ako. Hindi, okay, alam mo kasi, naniniwala pa rin ako na meron ka pa rin taglay na kabutihan. M meron ba ba kami pwedeng gawin para hindi ka nandiyang magulo? Um, yung bahay ko, yun. lang ako dun eh, tapos darating sila, uguloyin yung buhay ko. Ayokong ko, ginugulo nila ako. Ah, uh, oh, sige. Okay, gagawin namin yun. Eh. Hindi na magugulo yung bahay mo. Promise! Talaga?